Hello, magandang umaga po sa ating lahat mga kapwa ko ka farmers from Luzon, Visayas at Mindanao. Okay, sa sulok man ng ating mundo. So sa umagang ito guys, no, uh, nag-apply po kami ng herbicide pang control po sa damo sa ilalim po ng taniman natin na okra. Okay, so share ko lang guys, yung okra natin, no, ay ano po, hindi po natin nagagamitan ng insecticide, hindi natin nagagamitan ng fertilizer. Pinabayaan natin sila. So ito po, no, sa lahat na variety natin itatanim, na yung gasto natin nito ay seeds lang, tapos yung pagtatanim at saka uh, pag pag-control ng damo kagaya ng mga ginagamit nating herbicide. Okay, so pag maganda guys ang presyo sa pagbibinta ng mga harvest natin na okra, malaking kita, maliit lang ang gasto. Okay, so sa balak magtatanim ng okra, ito po, no, ang smooth green. So kung nakikita nyo, meron akong uh, tatlo katao na nag-spray o para makontrol yung mga damo sa ilalim. Okay, napakasimple lang po ito guys gawin, no, ang pagkontrol ng mga damo. So siguraduhin sa ilalim lang natin. Okay, so nasa half kilo po, no, ang tanim nating okra dito. Okay, so ito po sa lahat ng mga gulay, uh, list po tayo dito sa uh, gasto. Kasi seeds lang, tapos yung uh, land trip. Then pagkatapos guys, magtanim ng mga seeds ng mga okra, uh, pwede na kayo hindi maglagay uh, ng fertilizer o mag-spray ng mga insecticide o fungicide. Ano lang, pabayaan mo lang siya. So i-maintain lang natin na makontrol ang damo para tuloy-tuloy din silang uh, mamumunga. Okay, so yun lang po guys uh, ang maibahagi ko sa inyo sa umaga na ito. Okay guys, uh, yung okra natin guys, no, uh, nasa ano na, magdadalawang linggo na walang ulan. So kung tingnan niyo, sobrang tuyo na po ang mga lupa. Hmm. So kawawa po guys ang ating tanim na mga okra. Okay lang kahit mainit, uh, may mga bunga pa rin na pwede siya nating i-harvest. Okay, so yun lang po guys ang maibahagi ko sa inyo. Okay, so yung ano natin, uh, damo, pangdamo natin na ina-apply pang control sa ano, uh, to the max lang po guys. Pwede siya sa ilalim lang, hindi lang siya papatamaan yung nasa uh, mga talbos po ng ating okra, kasi pag mamatamaan to ay mamamatay. So ang maganda natin gawin, iwasan nating matamaan yung talbos, no, sa okra. Pwede ra ang puno guys, hindi din siya mamamatay. Okay, so kagaya nito, no, papasilip ko sa inyo.
Nasa ilalim lang. So ang Todomac, isa po siyang eh, uh, systemic herbicide. So ibig sabihin pag matatamaan yung talbos hanggang sa ugat, no, kaya din niyang mabubulok. So yun na po ang ma ibahagi ko sa inyo sa umaga na ito. Okay, so matagal lang walang ulan dito. So ang ginagawa ko lang, kahit walang ulan, walang dilig na fertilizer or apply ng mga insecticide saka fungicide pati foliar, uh, kinokontrol pa rin namin ang damo para tuloy-tuloy pa rin ang harvestan at pitasan guys. Okay, so ito po. So sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat po. Sana may kunting natutunan po kayo ng ideya na yung herbicide na mga systemic, pag ganyan nakatangkad ang ating tanim na okra, pwede pa rin siyang uh, nating i-apply kung walang bariton. So kahit anong uri guys. So mas maganda merong mga contact herbicide kagaya ng mga uh, bariton at saka Instakill. Pwede naman. Kahit anong uri ng mga contact guys. Pwede naman ang systemic basta may katangkaran na kagaya nito. Okay. So sa inyong lahat guys, pwede nitong gayahin, pwede namang hindi, wala namang mawawala sa atin. So sana po may natutunan po kayo sa ating ginagawang video. So ito guys, no, dalawang beses na po natin itong na-applyan ng uh, Todomac, isang systemic herbicide po. So tingnan natin, no, namulupot po ang kanyang dahon kasi mainit na. So maaga pa lang, ano, mag eight thirty pa lang, uh, uh, ma, eight, mag nine. So tingnan nyo, sobrang uh, masakit na po ang sikat ng araw. Okay, so yun po. Wala nang ulan, wala na kaming tubig na pagkunan pang bisibis. Kaya ito po ang nangyari sa aming mga pananim. Kung meron lang guys, siguro yung tatanim ko na talong, pati ampalaya, buhay pa hanggang ngayon. So dahil wala na tayong pang dilig ng tubig na fertilizer, ilulusaw natin sa tubig or tubig na pang bisibis natin araw-araw. Uh, ito po, hininto na po natin ang pag-apply ng fertilizer na dilig. So ang ginagawa natin, uh, ano na lang, yung okra at saka may natira pang kunti dito na atsal, uh, bell pepper at saka talong na dito sa bandang likuran. Yun na lang po ang pinagpatuloy nating pinipitasan ng konti. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. God bless.